Ewan ko lang sa pilang ito. Pero namin po, ah, uh, kwentuhan na lang tayo. Magandang, magandang topic to eh. <clears throat> Dito po kasi ako sa
Abot yan. Mga limandaan siguro konti.
isang pila, medical assistance sa, ano po ito eh, D S W D, satellite na branch Pasig. Ito po, ayan. Daling araw po yan, pumila yung mga isang libo po. Imagine niyo, isang libo po yung pumila. Libo yan, marami yan. Puno po. Tapos, yung pala, dalawang daan lang yung kaya nilang i-cater. Correct ako po dalawang daan lang. Sabi, libo. Dalawang daan lang. So, fifty percent po. Sabi nila, bilyon, ang bilyon-bilyon po ang budget, pondo ng ano, D S W D. Eh, bakit po hindi kumuha ng maraming staff? Sa akin lang. Kawawa po itong mga to. Ay, kanyo. Libo yan eh. Dalawang daan lang magbigay. So, six hundred, seven hundred yung uuwing luwaan. Wala man lang sentabo doon. Yung walang staff ng D S W D na magsabi na hanggang dalawang daan lang po tayo.
Wala na. Wala, hindi maabot. Wala na.
Bilyon-bilyon, bakit hindi kayo kumuha ng maraming staff?
Kailangan talaga dito matulog. Ha? Kailangan dito na matulog.
Milyon-milyon yung upa niyo sa building.
Wala eh.
Bakit hindi niyo lawak?
Ha?
Ito masaklap,
Hindi, wala na. Wala na ticket eh.
kaibigan ko. Ito masaklap.
Wala nang number eh. Wala na number.
Yung mga nag maru-marunong sa Kongreso, mga kupal dyan.
Hindi na kayo ma... Wasak na eh.
Si Raul, si Raulo sa Kongreso.
Wala, wala na.
Lakas ng loob po.
Hindi, wala. Wala na rin yan.
Tatanggalan daw si Vice President O V P ng budget. Kasi gaya-gaya daw eh.
Pasok, wala na rin number eh.
Dapat daw D S W D na lang, di ba? O ito, oh.
Yan,
Ito yung epal kasi ito si si Raulo eh, yung mga buhaya dyan sa Kongreso.
Wala na.
Subukan nyo kayang pumila rito o kaya tingnan yung sitwasyon. Isang libo yung pumila, o eight hundred o six hundred. Dalawang daan lang yan yung tinanggap. Ay, namasahe po yan, oh. Walang kain yan. Alas dos po kasi ako dumating.
Wala, wala na rin. Wala number eh. Wala na.
Sinubukan ko lang, ha. First time ko to, pero parang hindi, hindi na ako uuwi.
Bukas na lang ulit.
Kaya no, uuwi yan sila luhaan. Pamasahe, balikan. Sana man lang pinagsabihan na ganito. Tapos, sisiksik pa na yung sira ulo yung ano, yung mga malasakit ng ating Vice President.
Wala, wala na nga number eh. Di, hindi rin kayo maano sa taas.
No, di ba? Para mahati naman yung ano. Ito nga D S W D, oh.
Oo, oh, wala, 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 wala na number.
Kanda ugaga na.
Wala na eh.
Wala man lang nag-assist sa mga tao. Tapos, tanga, no?
Oo. Kaya nga eh.
Tanga ba yan o ugag? Mukhang abnormal dyan.
Oo.
Sa Kongreso. Sira ulo.
Dapat
Lakas ng loob. Dapat ito, dapat ito yung unahin dito.
Paliwanag lang ako rito.
Ito yung unahin nila. Ayusin nila.
Hindi.
Bilyon eh. Ito, uuwi ng luhaan yan sa Marisyo.
Oo, lalabas. Lala. Ah, lalabas na kami.
Maganda na nga yung maraming kagawaran ng gobyerno.
Oh, sana.
Tutulong para mahati-hati.
Wala rin. Wala, wala, wala number eh.
Para naman lang. Eh ito, saan pupunta yung iba dyan? Uuwi.
Wala rin.
Babalik na naman. Pagbalik, hindi na naman makakaabot.
Oo. Oo, labas na.
Niloloko po talaga tayo ng mga ugag dyan sa Kongreso.
Oo.
Hindi po kami tanga. Ulol. Pasok, lalabas. Lalabas, papasok. Apo, shout out sa gwardiya. Uwi na. Saya-saya po. Hirap pagkasakit sa Pilipinas.
Boss, thank you.
Salamat po.